So, ayan guys, dahil ngayon ay panahon na ng pagbabago, <laughs> char. Dahil panibagong taon, so panibagong strategy naman ang gagawin natin sa ating mga buhay-buhay. So, Happy New Year sa lahat po. Ayan, sa lahat ng mga subscriber ni Miss Jenny Salubre Vlog, ayan, happy, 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 happy New Year po sa inyong lahat. So, alam ko is this is January 6 na ngayon. Dahil bagong taon na guys, magbabago ulit tayo guys ng mga strategy natin sa buhay. So, dito sa Mindanao guys, ang aming maliit na business, dito kasama ko yung nanay ko, mga kapatid ko, yung maliit naming business guys is, mayroon kaming konting pwesto guys. <laughs> Ayan, konting pwesto dyan sa exit gate talaga ng elementary school ng Kitcharao. So, karon, murag, masipag mo kung magtagalog di. Uy. So, karon guys, maglisod ko pag business saya kay sa mga subscriber nato na mga Tagalog, di sila kasabot. So, to be, ano na lang, to be fair, ano, ayan, char ang arte. To be fair guys, magtagalog na naman ko kay ang mga Bisaya, ang tiguban mo sabot og Tagalog. So karon guys, no, konting tips lang gagawin natin dahil bagong taon, bagong buhay, bagong strategy ang gagawin natin kung paano tayo mag-improve, kung paano tayo makikipaglaban na ulit sa panibagong taon ng buhay natin. So dahil nagtitinda kami guys sa gilid, sa kalsada, kumbaga bangkita guys, ayan. Bangketa ang pwesto namin. Nasa gilid kami ng daan sa malapit sa exit gate ng Kitcharao Elementary School. Dahil gusto ng Mother Earth namin na maganda yung kanyang food cart, ayan, gumawa ang brother ko ng layout about sa pagtitinda niya guys. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan, konting tips sa mga katulad namin ng mga negosyong ano, pang snacks. Ayan, konting tips lang guys. Dapat gumawa rin kayo ng mga ganitong tarpaulin. Ayan, gagawin kasi ito ng brother ko is, gagawa siya ng standee. Lalagay niya sa harap ng, ayan, buo yan siya guys. Tapos tutupiin niya lang yan guys. Gagawa, papakita namin mamaya yung gagawin namin. Gagawa kami ng parang chart, ayan. Tapos ilalagay namin sa labas ng tindahan namin para, ayan, menu, <laughs> malaking menu. Para makita ng customer yung mga binibenta namin pang snacks. Ayan, lalagay namin siya dito, tapos dito. Ayan yung mga paninda namin guys. Kamote Q, banana turon, then banana Q, tempura, quick quick, chicken burger. Wala pa kami chicken burger. Gagawa pa lang kami guys, no? Pag-aaralan pa ng mother ko, tuturuan pa siya. Kikiam, tsaka french fries. Ay mga paninda ng ating Mother Earth. Ayan, matutuwa yung mother namin kasi ang ganda ng layout na ginawa ni Juban. Ito ang gagawin namin standing. Bumili lang siya ng mga stick na gagamitin. Pagkatapos nito ay, wait lang. Pagkatapos nito ay gumawa rin kami ng layout dun sa Sa ididikit namin sa food cart ng nanay namin dahil luma na yung ano niya, luma na yung kanyang layout. Ano bang tawag nito? Tarpaulin. Ayan. Sa mga gantong klase ng business guys, konting tips lang, no? Gumawa rin kayo ng ganto guys para attract, no? Kailangan talaga pag yung mga pagkain, mga snack-snack, basta maayos, maganda yung tindahan mo, puno, malinis. Ayan, may chance ka talaga na dudumugin ito ng customer. Dahil isa ito sa mga nakaka-attract. Kumbaga guys, sa aking YouTube channel, gagawa tayo ng thumbnail. Ayan, ito ang pinakamukha ng pesto ng ating Mother Earth. Matutuwa siya guys. Ayan o, Nanay Bibs. Di makita kasi nasa ano, tawag nito front camera ang aking ginamit. Ayan, ito ang ididikit namin mamaya. Tapos yung finish touch namin guys is, papakita namin sa inyo. Gagawa lang kami ng standee. Ayan. Nanay Babes, dapat bar, snack bar. Dapat Nanay Babes iskinita. O kaya Nanay Babes bangketa. Ito siya ang gagawin natin. Tapos wait lang. Ito yung karugtong. Ayan. Wait lang. Kita ba? Ayan. Ito yung ginawa naming tarpaulin. Patarpaulin tayo guys. Ayan. Patarpaulin tayo para matuwa naman si Mother Earth. Ito yung patarpaulin natin sa kanyang tindahan. Ayan. Today's special menu, halo-halo, then chicken burger. May magkakaroon tayo ng halo-halo at chicken burger. Ito yung ating gagawing layout sa pwesto ni Nanay Bibi. So, ayun, mamaya guys, update namin kayo sa gagawin namin standee. Ayan, gagawin namin standee yun. So, pakita namin sa inyo kung ano magiging itsura. Yung bagong mukha ng aming pwesto dun sa tindahan. So, kita-kits mamaya guys. Guys, mamaya papakita namin sa inyo kung ano na. Kung matatapos na namin gawin, ano pa kami, papandayin pa namin. <laughs> Char! Papandayin, gagawin pa namin. Ayan, kukumpunihin pa namin. Ano ba yun? Kukumpunihin? Sira ba yun? <laughs> Hindi, gagawin pa namin. So, kumbaga, gagawa kami ng stand na gagawin ng standee na yun. Yung mga menu na yun, ididikit namin doon. Kailangan namin ng ano, pangdikit, pangpukpok, tsaka lagari para mabilis. Ayan, gagawin lang ng bunso namin kapatid bago siya bumalik ng Siargao. So, kung hindi, ayun guys. So, sa mga subscribers ko dyan, so, ayun. Sa mga subscribers ko, ayan, thank you so much sa walang sawang panonood ng ating mga vlog. Although, nakakagawa na tayo ng maraming vlog dito sa Mindanao dahil ayan, wala na tayo sa prutasan guys. Kaya yung content nating fruits is medyo natigil muna. Ang ginawa natin is random content, ayan, random vlog. So sana guys, hindi kayo magsawa at i-consider nyo rin panoorin yung vlog ni Miss Jenny Salubre Vlog. Ayan, Jenny Salubre Vlog yung ating YouTube channel. At sana guys, sa lahat ng mga viewers, ng mga watchers guys na hindi pa subscriber ng ating YouTube channel, please subscribe. Please subscribe my YouTube channel. Then, pahit na rin guys ng bell notification para updated kayo sa mga vlog na ina-upload ko very soon. Ayan. Thank you so much everyone. Mamaya pa-update na namin. Papakita namin yung update na magagawa namin. Kung anong
Ayan yung pagbabago na sinasabi ko guys. Ayan, thank you so much. Shout out sa aming bunsong kapatid na si Juban Salubre na nandun na sa Siargao ngayon.
So ayan, shout out sa iyo brother. Thank you so much dahil pinagbigyan mo talaga ang ating Mother Earth na pinturahan ng kanyang food cart. Tapos palitan ng layout o yan, cover na yan. Yan pa-cover natin. Ayan, ginawa niya yan. Siya ang nag-edit, siya lahat, siya ang nag-ayos, siya ang naglagay. Kaya shout out kay Kuya Juban Salubre. Ingat-ingat lagi dyan sa Siargao. Kita-kits soon, Charlotte. <laughs> Parang may pera. Ayan, pupuntahan talaga kita Siargao. One of my dream place is Siargao. So, what are you waiting for? <laughs> Charis! Charis! Ayan, so ano pa inaantay mo, Jenny? Pumunta ka na ng Siargao habang nasa Mindanao ka pa. So, ayan na guys. Ayan na yung kanyang, ano, after mapaganda, nilinisan na ng Mother Earth namin para bukas, kinabukasan, Lunes is ready na kami maghanda, ready na kami magtinda ng aming paninda. Dahil maganda na ang aming food cart, bagong pintura at bagong ang tawag ng layout, bagong layout ng ano, kanyang tarpaulin. Yun nga pala yung standing. So, ayan ang nangyari guys. Maganda na siya. Ready na kayo magtinda. Excited na kami dahil ayan parang nag-upgrade talaga siya guys na no. Ang cute tingnan, combination pula tsaka green ang ginawa ni Juban. Tsaka ang cute din tingnan ng ginawa niyang standing menu. Ayan, kulang na lang si nanay. <laughs> Kulang na lang yung picture ni nanay para perfect talaga. So that's all for today's video guys. Thank you so much everyone.